Hindi mo pwedeng buwisan ng bilyonaryo sa shares na hawak nila sa isang kumpanya kasi ang tawag doon, unrealized gain. Let's say ang net worth mo ay 300 billion pesos. Pero hindi ka pwedeng buwisan sa stocks na yan ha, kasi hindi mo pa naman nabebenta. So technically, wala ka pa talagang hawak na pera. Pero take note, may worth ka, may halaga ka. Pero wala ka pa talagang hawak na pera. Ang argument ka ng iba, what if bumagsak ang market bukas? Eh di wala nang kwenta yung stocks mo. Kaya hindi pa rin sila pwedeng buwisan. Tapos dumating pa si Elon Musk. Sabi niya, "I'll buy Twitter." At ang collateral niya, yung shares niya sa Tesla. Pumunta siya sa mga bangko at sinabi niya sa kanila, "Pautangin niyo naman ako para mabili ko ang Twitter." Pero ayaw niyang ibenta ang Tesla stocks niya. Kaya sabi niya, "Gamitin natin tong shares ko as collateral." Teka lang, ibig bang sabihin nun, pwede silang bumili base sa kung ano ang meron sila? Pero hindi sila pwedeng buwisan base sa kung ano ding meron sila? <laughs> Ang daya, no? Pero pag tayong mga normal na mga tao, walang takas sa tax. Bawas agad sa payslip. Yan ang laro ng mga bilyonaryo.